Isang mapagpalang araw guys, yan, samahan niyo ako pumasok. Magbabike lang ako. Kasi nakabike lang naman talaga ako ngayon. Siyempre, pabango muna tayo para mabango. So, pasok ko ngayon alas 10. Ito pala yung kwarto ko, medyo makalat. Alam mo naman tayo mga boys, pagkagising. Ayan, ayan mga fishing rod ko. Siyempre, kuhain natin ang susi. Check natin ang ilaw. Patay lahat. Aircon. Tapos sombrero tayo kasi mainit. Tapos, lock ang pinto. Naglaba ako, so iniwan ko lang bukas muna yung bintana para makasingaw yung kwarto. Ayan, lock lang natin, check lang. Ayan. Ito pala yung sapatos ko, sapatos, tsinelas ko pang loob bahay. Para hindi magputik. Tapos lock lang natin to. And then, ayan. Ayan, bike ko. Bike lang tayo. Let's go. Let's go. Ano nangyari? Naipit. Hindi, naipit pala yun. Nagluluto ako dito sa labas. Yan. Kasi yan yung mga kalamansi. Napakita ko na yan sa mga nakaraang vlog ko. So hawak ko lang yung camera. Medyo maalog ngayon. Kasi hindi ko nadala yung panglagay sa noo. Bibili pa tayo or sa helmet. Pero okay lang yan. Yep, bukas lang natin tong gate. Lapit lang naman ako. Kaya naman ng mga 5 to 10 minutes siguro. Yep. Yan na, medyo maalog yung video natin na kasi may bike tayo eh. May lock to kaysa pagka ganito, sabit-sabit lang muna yan. Yung bike ko, ang laki ng bike ko. Yep. Let's go.
Ayan. Dito ako nadaan. Hindi ko alam kung medyo malinaw yung pagkakuha natin ng camera. Kasi nasa kamay ko lang yung camera eh. Ayan. Kaya mga yan, mga lamesa, mga ano yan, tawag dyan. Pinamimigay na yan. Ayan. Kung gusto nyo kunin, kunin nyo na lang. Isakay mo sa kung may sasakyan ka. Medyo maalog lang yung camera natin kasi nasa kamay ko lang. Ayan. Diyan, playground dyan. <laughs> Ito yung ibon, no. Magagalit yan, nandyan yung anak niya. So dito, baliktad. Tingin ka sa kaliwa kasi right yung driving dito. Kung sa Pilipinas, tingin sa kanan bago tawid, dito kaliwa. Ayan, daanan ko dito. Punta sa trabaho. Relax, buddy. Lalaki ng aso dito. Pero di naman sila nakakalabas ng gate. Kasi nakakatakot pa rin kasi yung bark nila, yung tahol nila. Maano. Hindi ko alam kung anong result nitong video natin dito papasok sa trabaho. Kasi napakaalog. Bagay, GoPro naman gamit natin. Siguro naman bawasan yung ano niyan. Kakaalog. Thank you pala kay Boss Alpi. Pagdala nitong GoPro ko. Yan, tingin sa kaliwa. Kung may tatawid kasi left hand. Left driving dito.
May scooter din dito. <laughs> Dio. Dio yung scooter niya. Pero mas okay bike, tipid. <laughs> Walang gastos eh. Malapit lang naman eh. Pero kung gusto mong makapunta ng malalayo, makakadrive, mas maganda may sasakyan ka. Pero dito-dito lang naman tayo eh. Ayan, shoutout nga pala sa mga nagtatanong, mga nagko-comment kung sariling gastos pagpunta dito. Oo, gastos nyo lahat yan. Pero pag natanggap naman kayo, nagpapalaw naman ng agency. So, kaya namang bayaran. Meron silang nire-refer na lending company. So, mababait naman, maasikaso. Siyempre, may tubo yun. <laughs> Mas malaki na. Pero ganun talaga eh. Pero kung may pera ka naman, mas okay. Kasi hindi ka na matutubuan. Parang ibon dito, palipad-lipad lang. Ano si Buddy? <laughs> Meron dong maliit na aso eh. Lagi akong binabatok. Saka dito, ayan. <laughs> Ayan, si Buddy. Hey, Buddy. Oop. Iyumuko pala yung camera ko. Dito yan, mga iniiwan lang yung mga yan. Mga trolley. Yung sa kaliwa. Yung mga lata dito, 10 cents yan. Sarap mamulot dyan. Mamaya pag uwi ko, pagpupulutin ko yung mga yan. Dadala ko ng lagayan. 10 cents din yan, sayang. Pag makasampu ka, di $1. Diba? Saan ka pa? Mamumulot ka lang ng mga bote-bote. So yan, pagliko mo dito, ayun na yung Casuarina Square, yung pinapasukan natin. Pinapasukan ko. Mabilis lang. So mamaya, magdadala ako ng Plastic or paper bag. Mamumulot tayo ng 10 cents. Mga lata-lata, bote. Sayang yun, may naiipon na ako dun. Bumababa yung camera ko. Kulang sa higpit. Oop. Ingat lang. Bumababa yung camera eh. Ayan. Maalog kasi. Umano. So, ayan na. Dito na tayo. Tatawid lang tayo dyan. Oop. Pag dito sa stoplight, ginagawa ko, lakad na lang. Tapos pipindot ka lang dito, ayan. Pindot mo yan. Pagtatawid ka. Ayan. Stop na. Tawid ka na. Pag naka-green na, tawid. <laughs> Pipindutin mo lang to bago ka tumawid. Ayan. Tapos pag ganyan, wala naman sasakyan, pwede naman yan tumawid. Basta titingin ka lang lagi. Tapos dito na tayo. Tapos papatayin ko na yung camera kasi bawal na mag-camera dito. Okay? Go. Bye!